Ayan. Yan. Ito naman yung isa. Bali, ang tatay naman ito mga kamanok, yung super sweater natin na B-boy lines. Saka, pinares ko sa Gilmore sweater. Kaya mas mas lamang yung dugo niya ano, sweater mga kamanok. Gilmore yung nanay niya na may nakakros sa sweater. Ayun, ang ganda na mga kamanok. Oh. Sota pa siya. Ayan oh, sota. Yung tuhod niya. Ayan oh. May pagkasota yung ano niya, paa. Hindi lang ano, lahat. Bali, ganun din. Magpa five months. five months. Ayan oh. Bago pa lang siya nagtitilaok mga kamanok. Ah, bali, dalawa to. Yung isa, nandun. Ayan, papakita rin natin dito mamaya. Ayan. Kunin ko lang mga kamanok. Ayan. So, ayan. Ito yung isa mga kamanok. Yung kapatid nung super sweater na nakakross sa Gilmore. Ayan o. Popogi. Sweater na sweater talaga yung ano niya. Kulay niya. Ayan o. Malikot. Ayan. Sakto lang yung mga sukat. Sakto lang yung mga sukat nila mga kamanok. Medium to high. Ayan. Ayan. Likot. <laughs> Ayaw magpahawak. Ayan o. Magkakaedad lang to kasi magkakasabay silang ano, napisa. Pero magkakaiba yung nanay nila tsaka mga tatay. Magkakaiba. Ayan. So, pakita ko